Kababayan ko. Pastor Apollo C. Quiboloy, may natuklasan ng taong bayan ngayon. <laughs> Nagtangkang tumakas para malusutan ng kaso. Paglabas ng whistleblower na binawi ang statement, mga kababayan, ay pinailan ng kaso ni Senator Risa Hontiveros. Nako, mga kababayan ko, pag nanumpa ka pa naman na magsasabi ka ng katotohanan, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, at nanumpa ka sa harap ng mga hearing, eh, ikaw ay talagang magsasabi ng totoo. Ngunit, mga kababayan ko, may nalaman ako. Yes, tama kayo ng inyong naririnig sa akin ngayon. May nalaman ako na talaga namang ikakagulat at pag-uusapan ng sambayanang Pilipino. Ang tanong ng mga kababayan natin, bakit? Mga kababayan ko ha, bakit? Biglang bumaliktad. <laughs> Biglang bumaliktad itong isa sa mga witness na nagsasabing nakita niya daw si Duterte, si Duterte na ganito, si Quiboloy na ganito na bumisita, na yung mga dalang etc. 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 Mga kababayan ko, at talaga nga namang napaniwala tayo. Ngunit mga kababayan ko, bigla pong nagbago ang ihip ng hangin, mga kababayan ko. Bumaliktad po yung isa sa mga witness nito ni Senator Risa Hontiveros. At ang matindi nito, mga kababayan ko, ay tila binabaliktad na siya ngayon. At tila ba inaakusahan na po si Senator Risa Hontiveros. But anyway, mga kababayan ko, isa pa lang yan sa mga maiinit na maririnig nyong bibigyan natin ng komento. Ngunit kailangan nyo muna mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Tara, pag-usapan natin ito, mga kababayan ko, at magbusisiin natin sa malalimang usapan ngayong gabi. Mga kababayan ko, at kung nasan ka man, umaga, tanghali, gabi, pag-usapan na natin to, panoorin nyo ang video na ito.
Kinasuhan na ni Senator Risa Hontiveros ang dating testigo na si Michael Maurilio.
Ayan, kinasuhan na si Michael Maurilio.
Na sa umano'y malisyosong video na ipinakalat nito laban sa senadora. Para bigyan tayo ng detalye live mula sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Ayun!
Elaine, ano ba itong mga reklamo na isinampa laban dyan sa dating testigo?
Ruth, formal na nga nagsampa ng reklamong cyber libel si Senator Risa Hontiveros laban kay Michael Maurilio at Pagtanggol Valiente.
Ayan, mga kababayan ko, ito muna tayo, ito muna tayo. Bigyan natin ng ano, bigyan natin ng ano, bigyan natin, bigyan natin. Ako po nag-imbestiga ako ng maayos. No? A simple investigation na kinonduct ko para malaman natin kung ano nga ba yung bakit ganito. Nagtataka po ako, mga kababayan. Yes, nagtataka po ako. Bakit biglang bumaliktad si Michael Maurilio? Ano ang dahilan nito sa tila ba'y pagbaliktad niya at pagsabi niya na ang nangyari daw ay binayaran daw siya di umano ni Senator Risa Hontiveros ng 1 milyon para tumistigo, mga kababayan ko, sa ginawang Senate hearing laban dito kay Pastor Quiboloy. Mga kababayan, ang tanong, kung maikli ang pananaw mo, maikli ang thinking mo, mga kababayan ko, mapapaniwala ka na si Michael Maurilio ay nagsasabi ng totoo na talagang binayaran siya, mga kababayan ko. But there is an evidence, mga kababayan, na kamakailan lang ay naglabas ng resibo ang kampo ni Senator Risa Hontiveros laban dito kay Michael Maurilio na nanghihingi ng pera. Hello po, Tita Lily Regasa. Ay, Tita Ruy ko, ay ko. Nanghihingi ng pera at ngayon, mga kababayan ko, ay tila ho ba nung hindi yata napagbigyan, eto, bumaliktad. Pero yan ang iisipin ng ordinaryong Pilipino. Pero may mas malalim pa tayong pag-uusap. Eto, panoorin nyo muna to.
Mag-aalas 11 nga ng umaga kanina nang dumating dito sa tanggapan ng National Bureau of Investigation si Senator Risa Hontiveros. Matapos kasi kumalat sa social media ang video ng dating testigo na si Michael Maurilio na tila bumaliktad sa kanyang naunang salaysay.
Ayan.
Sa video, sinabi nitong binayaran at tinakot siya ni Hontiveros para tumistigo laban kay Quiboloy at sa mag-amang sina dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ha? Ito ah, tinakot siya di umano ni Risa Hontiveros. Ito balik tayo sa ano, basic. Basic.
Tinakot ka ni Risa Hontiveros na no, ito common lang sa mga nag-aabogado. Tinakot ka ni Risa Hontiveros para tumistigo ka sa Senate hearing. Eh pwede mo sabihin doon sa Senate hearing na tinakot ako ni Risa Hontiveros laban kay para labanan ko si Quiboloy. Ba't hindi ginawa ni Michael Maurilio yun? The question lang. Ako nagtatanong lang ako ha, sa kampo ng mga Quiboloy, mga kababayan ko. Question lang. Nangyayari ang Senate hearing, bakit hindi mo? Ha, bakit hindi mo tinanong o nagsalita ka doon sa Senate hearing, mga kababayan ko, na tinakot ka ni Risa Hontiveros at binabayaran ka ng 1 milyon? Eh pwede mo namang gawin yun doon, di ba? Tama ba ako? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Maraming salamat po, Tita Ruiko Haiko from Hawaii. Thank you po sa inyong super chat. Maraming maraming salamat po. Pwedeng gawin ni Michael Maurilio during that time. Pero ba't hindi niya ginawa, mga kababayan ko? Nakapaligid na sandamakmak na pulis, nakapaligid ng mga abogado, nakapaligid ng kampo ni Quiboloy para protektahan siya. Bakit hindi ginawa ni Michael Maurilio yon? Magtataka na kayo, mga kababayan ko, kung bakit. Ngayon, tuloy natin.
At Vice President Sara Duterte. Pinaiimbestigahan din ang uploader na si Pagtanggol Valiente
Ayan. Tapos yung tiyempo ng pagkaka-upload ni Pantaleon Valiente, ay eto na. Di ba?
at iba pang nasa likod ng video.
Nirereklamo kong pinaiimbestigang fake news channel nagngangalang Pagtanggol Valiente.
Pagtanggol Valiente. Grabe naman talaga tong mga ano, no? Bataan ni Quiboloy. Gumawa pa kayo ng channel.
Bagong-bago po yan. Binuo lamang nung June 24, the day after nung mga huling mensahe ni Michael Maurilio. So, hiniling ko sa NBI ngayon alamin sino ba yung Pagtanggol Valiente na yan, sinong mga tao, sinong grupo.
Malalaman natin yan kasi once and for all, ganito lang yung common sense sa akin yan sa taong bayan and to Senator Risa Hontiveros. Michael, napanood ko yung video and Michael Maurilio said he is favor to pastor, sinabi niya ay pastor. So during na, kasi syempre yung kaharap niya, mga kababayan ko, matik yun, mga tauhan ni pastor. Tauhan ni Pastor Quiboloy sa Kingdom yung mga kausap nun, di ba?
Ruth, bukod sa dalawang sinampa ng reklamong cyber libel, pinaiimbestigahan din ni Senator Risa Hontiveros yung mga vlogger na nagpapakalat ng fake news sa mga social media platform. Yan muna ang latest mula rito sa NBI. Balik sa inyo, Ruth.
O eto.
Yan po ang ulat ni Elaine Fulgencio.
Eto. Makinig.
Bakit biglang bumaliktad si Michael Maurilio? Number one, mga kababayan ko. Ito number one, mga kababayan ko. Malamang sa malamang, napangakuan to na pababalikin sa kingdom. Yes, mga kababayan ko. Malamang sa malamang, mga kababayan ko, pababalikin sa kingdom. Second, mga kababayan. Second, kailangan hipuin ng mga Kibuloyans itong si Michael Maurilio para bumaliktad. Alam nyo sino magbe-benefits ng pagbaliktad ni Michael Maurilio? Mga kababayan ko. Tatapatin ko kayo. Alam nyo sino ang magbe-benepisyo nito? Mga kababayan, literal. Alam ko, kilala ko. Mga kapatid, si Quiboloy. Correct. Mga kababayan ko, alam nyo ginagawa ngayon ng mga kampo ni Quiboloy? Tatrabahuhin nila lahat-lahat ng mga taong tumistigo laban sa kanila. Dito sa kanilang pinuno, mga kababayan ko. Common sense, tatrabahuhin nila yan, liligawan nila yan, papangakuan nila yan, padadamahin nila yan mga yan, and everything, mga kababayan ko, para bawiin yung testamento na ginawa nila laban sa pastor na si Quiboloy. At kapag nangyari yon, mga kababayan ko, matik, mga kababayan ko, hihina ang defense, hihina ang depensa, hihina ang, not defense, lalakas ang depensa ni Quiboloy laban sa sinampang kaso sa kanya ni Senator Risa Hontiveros at may tsansa ng lumaya itong si Pastor. Mga kababayan. So common na common itong ginagawa nila na propaganda na sinasabi nila na lumabas itong si ano at lumabas ito, ganyan. Alam nyo the reason kung bakit nila pinaviral yung video nito ni ano ni nung testigo, mga kababayan ko, to inform the public, mga kababayan, na si Senator Risa Hontiveros ay walang credibility. At kapag ipakita nila yon na humina yung kaso, there is a tendency na mabaliwala yung tinrabaho ni General Torre, tinrabaho ng mga pulis, tinrabaho ng DILG, at mababaliwala at hindi nila mapapanagot si Quiboloy. Sunod na tanong, bakit kailangan na kailangan ng lumabas ni Quiboloy? Yes. Bakit kailangan na kailangan ng lumabas ni Quiboloy? Mga kababayan, gumagawa na sila ng paraan ngayon para mailabas yung kanilang pastor. The reason kung bakit, gusto nyo malaman, mga kababayan ko, mga kapatid, humihina na yung mga miyembro.
That is the difference ng naniniwala sa Diyos at naniniwala sa pastor. Mga kababayan ko. Correct. Diba? Yan ang difference na naniniwala sa Diyos at naniniwala sa pastor. Because ang thinking ng tao, si Quiboloy ay Diyos. Ngayon, tanong ko dito. Ang balita ko, dyan sa kingdom ninyo, mga kababayan, nauubos na yung mga miyembro. Mga kapatid, nauubos na yung miyembro. Nang dahil sa nangyayaring kaso. Balita ko, marami na rin naniniwala na akusado yung pastor, kaya nauubos na yung mga miyembro. Kapag nauubos ang mga miyembro ng isang simbahan, mga kababayan, ang nangyayari, lumiliit ng lumiliit ng lumiliit ang pondo. At kapag maliit na ang pondo, hindi na kayang, ang sagot, hindi na kayang tustusan ng pangangailangan, mga kababayan ko, ng simbahan, at ito ay mababankrupt. Tama kayo ng inyong naririnig. Mababankrupt ang simbahan at mangyayari ay hindi na dadami ang magbibigay ng abuloy. Kaya mga kababayan ko, the tendency, mga kapatid, is mag-collapse ang simbahan because wala pa si Quiboloy. Ngayon, nagkakandara pa ngayon na lumabas si Quiboloy dahil gusto ng mga church leaders na mga kababayan ko na itong si pastor ay makita na ng tao, mga kababayan ko. That is the main point kung bakit nila nililigawan, mga kababayan ko, yung mga may kaso, yung mga nagkaso, yung mga bumaliktad, na bumaliktad na kay Risa Hontiveros at sumama na sa kanila, mga kababayan ko, upang mapahina yung kasong ipinukol dito sa pastor. Question na naman, mga kababayan. Bakit na ganun, naging ganun yung testigo? Mga kapatid, matik yan. Matik yan. Matik na matik yan, mga kababayan ko. Ganyan ang gagawin nila upang maisalba yung kanilang simbahan. Mga kapatid, yan ang magiging bentahin yan. But I think, mga kababayan ko, maagang nasukol ni Senator Risa to. Kaya nakapaghanda siya.
At nakita nyo naman, mga kababayan ko. Well, sa mga susunod na kabanata, mga kababayan ko, mas makikita nyo pa yung dapat ninyong makita, dapat ninyong malaman at tututukan natin yung istorya na ito, mga kapatid. At wag mo kakaata, makikita at makikita na sa mga susunod na araw yan. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.